Isang ligtas na araw, mga kababayan. Alam nyo ba na sa Bureau of Fire Protection na Fire Safety Inspection System ay pwede na tayong mag-apply online ng F S I C at F S E C? At narito naman ang ilan sa mga hakbang na dapat natin gawin sa pag-apply online. Una, register. Kailangan meron kang sariling email o Gmail na pwede mong gamitin. Bumisita sa website o hindi naman kaya i-scan ang Q R code na makikita sa screen. Kasunod naman nito ay sagutan ang mga hinihinging detalye at impormasyon hinggil sa link na nakita mo at i-click ang sign up. Okay na ba? I-verify mo ngayon sa iyong email. Pangalawa, apply. At kung ikaw naman ay nakaregister na, mag-login ka sa iyong account at i-click mo ang Apply Now. At mamili sa mga sumusunod na pwede mong applyan. Pangatlo, payment. At kapag nalaman mo na ang halaga na iyong babayaran, click mo ang Proceed Payment. Pang-apat, evaluation and clearances. Maghintay ng Fire Safety Inspector upang ma-evaluate ang iyong business establishment at hintay maproseso ang iyong papel. Panghuli, releasing. Once approved, pwede mo nang i-view o i-download ang iyong certificate o clearance na iyong in-apply by selecting New Detail. At ngayon, alam mo na ang proseso sa pag-apply online. Apply na!